Mabuhay, mahal tana mga kasamang guro. Kung Teacher three ka ngayon, ano ang posisyon na pwede mong applyan sa ating E C P, DepEd Order number twenty-four, Series of twenty twenty-five? Kung nais mong magpa-reclass ng iyong posisyon sa ngayon at Teacher three ka, ang pinakamataas na posisyon na pwede mo lamang applyan ay Teacher six. Bakit? Dahil hindi po pwede na tumalon kayo sa may pinakamataas kaagad na career stage. Ibig sabihin, kung Teacher three, hindi po pwede agad na maging master teacher kung reclassification po ito. Kung ikaw naman ay papunta ng Teacher six, ano po ang kailangang tandaan na requirements? Una, dapat po ang education mo ay bachelor's degree. Kung may M A ka naman po, it is an advantage. Ang training po kinakailangan ay twenty-four hours of training in any of or a cumulative of the following: curriculum, pedagogy, subject specialization, instructional supervision acquired within the last five years. Tama po yon. Kailangan po ay five years lamang. Ang experience nyo po ay four years teaching experience. Ang eligibility po natin ay dapat L E T passer po tayo ng elementary o kaya naman po ay ng secondary. Hindi po pwede agad na lumundag from T three to master teacher sa